Magandang araw sa inyong lahat. Panibagong video na naman ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay makakausap mo ngayon mismo? Dahil sobrang miss na miss mo na siya. At hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap ng dalawa. Dahil sa tampuhan at hindi pagkakaunawaan ninyo sa isa't isa. At ngayon gusto mong makipag-ayos sa kanya at gusto mo na magkausap kayong dalawa. Pwes, gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. At pwede mo ito gawin ngayon mismo sa oras na makita mo o mapanood ang video na ito. Ang gagawin mo lamang, umupo ka lamang saglit. Dapat gawin mo ito na ikaw lamang mag-isa at walang nakakaalam. Umupo ka saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, at tawagin mo lang ang pangalan at apelyido niya ng 11 times. Paniguradong pagkatapos mong magawa ang ritual na ito, ay tatawag siya sa'yo agad-agad. Basta tiwala lang. At pagkatapos mong magawa itong ritual, ibaliwala mo lang, huwag mong isipin na ikaw ay gumagawa ng ritual sa kanya. Nang sa ganon, ikaw ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At paglaanan mo lamang ito ng mga ilang minuto kung gusto mo na ikaw ay palaging kontakin ng taong mahal mo, lalong-lalo na kung malayo kayo sa isa't isa. At gawin itong ritual hanggang kailan mo gusto o hanggang kailan mo gusto ihinto ang ritual na ito. Basta hilingin mo lamang ito ng buong puso at sabayan ito ng panalangin. At paniguradong maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.